Arestado sa Las Piñas ang isang ninja cop o pulis na nagre-recycle ng nakumpiskang ilegal na droga. Bukod sa shabu, nakumpiska rin sa sospek ang bulto-bultong tawas na ginagamit daw niya sa pang-oonse. Umaksyon si Ryan Ang.
Biyernes na salakayin ng N B I Anti-Organized and Transnational Crime Division ang dalawang bahay sa Las Piñas na pag-aari umano ng isang pulis. Itinimbre kasi sa N B I ang umano'y modus ni S P O one Jomel Andador na nag-recycle ng droga. May nakuha rin tatlong granada, tatlong handgun at isang caliber two two three rifle na may scope, silencer at bulto-bulto na hinihinalang shabu. Meron din natagpuan na ilang pakete ng tawas na posible raw na ginagamit sa pang-oonse. Arestado si S P O one Andador at ang katiwala niya si Richard Gargallo. Aktibong miyembro ng P N P C I D G sa Mimaropa si Andador. Bihira umano siyang pumasok pero nagsisilbing asset sa Southern Police District. Sumasama umano siya sa operasyon at binabagsak niya ang ilang nakumpiskang droga sa Southern Luzon.
Itong subject nating si Jomel, nagbibigay ng mga trabaho dito sa S P D. After the operation, uh, siguro intentionally, uh, hindi nila i-report lahat ng kanilang uh, nakukonfiscate at ito ay binebenta sa market. Unofficially ha, wala tayong uh, ebidensya, solid uh, evidence to that, uh, to prove that matter.
Todo tanggi naman ng sospek sa bintang.
Wala po tayong involvement sa droga, boss. Trabahador lang po tayo.
Sinusuri na ng mga forensics ang nakuhang cellphone sa suspect para matukoy ang mga transaksyon at iba pang pulis sa kasabwat.
This should determine yung extent ng kanilang operation, pati yung kanilang connections. And that will support the query earlier uh, kung sino yung mga kasabwat.
Nahaharap ang dalawa sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two at illegal possession of firearms and explosives. Umaaksyon, Ryan Ang, News five.